Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Mga puso, nandito nga po tayo sa motorcycle.
Medyo umuulan na naman ho dito. Unang Balita.
Posibleng ma-issue ng show cause order ang mga operator ng mga bus na tinikitan dahil hindi nakasunod sa regulatory standards para sa ligtas na biyahe. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Igan, mahigit dalawampu na ang natikita na bus driver dun sa mga bus na uh, nasita ng S A I C dito sa kanilang roadworthiness check sa Quezon City ngayong umaga. Expired o walang fire extinguisher, di gumagana ang mga ilaw, basag na salamin at pudpud na gulong. Yan ang mga karaniwang violation ng mga pampasaherong bus na nahuli ng tauhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation ngayong umaga. Hindi bababa sa dalawampung bus ang nasita at natikita ng S A I C as of six A M pa lang yan. Ang ilan sa kanila, posibleng maisyuhan ng show cause order ang mga operator para mapal- magpaliwanag kung bakit lumabag sa regulatory standards ang mga bus nila. Ang isa sa mga nasitang bus, humigit kumulang isang taon na raw na hindi gumagana ang handbrake ayon mismo sa driver nito. Ubos na rin ang laman ng fire extinguisher at walang early warning device. Magiging regular at mas maghihigpit na raw ang mga roadworthiness check ng S A I C sa mga pampasaherong bus. Ang ilang bus, bus driver at konduktor naintindihan naman daw kung bakit kailangan ng ganitong pagsusuri para mapanatiling ligtas ang kalsada.
So, kailangan nating masiguro na ang ating mga kababayan ay nagkakaroon ba ng ligtas na paglalakbay sa tuwing sila ay sasakay sa ating mga pampublikong bus. Kung meron po tayong makitang paglabag, ito naman po ay ating titikitan kaagad. Or kung hindi man po matikitan, ay ipapashow cause po natin sa L T O at sa L T F R B yung mismong operator.
Delikado naman po ma'am, eh, basta ito lang po ang ano, wag lang pabayaan yung maubusan ng hangin yung ano, compressor. Kasi kung maulan po ng hangin po kami, titigil naman po kami pag ano, hindi na kaya talaga ng bus.
Dahil marami na po nagaganap ng mga aksidente ngayon sa ating mga lansangan, kaya inaagapan na po natin ito. Na bago po natin pabiyahihin yung ating mga driver at konduktor, ay siguraduhin naman po natin na nasa maayos na kondisyon yung mga papeles at yung mismong sasakyan nung, uh, na, na kanila pong gagamitin sa kanilang pagbiyahe.
Mga iba yung bumabiyahe, walang mga signal light, yun. Tapos mga ano, marami pong ibang wala. Kaya tama lang po ito.
Igan, paalala naman ng S A I C sa mga pasahero, maging mapanuri rin sa mga sinasakyan nilang mga bus. Pwede raw magsumbong sa social media pages ng S A I C kung may mapuna na paglabag sa regulatory standards ang mga bus na kanilang sinasakyan. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kinatuwa ng labor groups ang pag-aproba ng komite sa Kamara sa panukalang two hundred pesos na dagdag sahod sa mga manggagawa sa pribadong sektor. May babala naman ang ilang grupo ng mga employer. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Aprobado na ng House Committee on Labor and Employment ang panukala para sa two hundred peso daily minimum legislated wage hike para sa lahat ng manggagawa sa pribadong sektor. Nangyari ito isang araw matapos magpulong tungkol dito ang ilang labor group at mga kongresista sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Ang kasalukuyang daily minimum wage sa N C R ay six hundred forty-five pesos. Nakasaad sa panukala na lahat ng employer sa pribadong sektor, mapa-agricultural o non-agricultural man, at ano pa ang kapital at bilang ng mga empleyado, kailangang ibigay ang two hundred pesos na dagdag sahod. Ang mga lalabag, pagmumultahin ng fifty thousand hanggang one hundred thousand pesos at makukulong ng dalawa hanggang apat na taon.
Apat na hearing po yun, mahigit na eight months po ang naging pagdinig sapagkat kailangan ho natin bigyan ng sapat na pagkakataon lahat ng mga hanay, grupo, panig ng mga namumuhunan, mga investors, mga employers, mga manggagawa at yung ating government.
Pero babala ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P, kakaunti lang ang makakabenepisyo rito. Posible rin daw itong magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo.
Pag nag-approve ng legislated wage hike sa minimum wage, sixteen percent lang nun, one six ha, of the fifty-two million are benefited. The other eighty-four percent, iba-iba yan. Marami dyan, eh, nasa informal sector, marami din wala namang employers. Isa lang, ang remedyo niyan, tataasan nila yung presyo nila kung kaya ng merkado o pagbabawas ng tao.
Baka rin daw sa ibang bansa magpunta ang mga dayuhang negosyante dahil sa paiba-ibang polisiya ng pamahalaan.
Pinapaasa mo yung mga tao, tapos eh, tinatakot mo yung mga investors. Alam nila kasi meron tayong policy tripartite, bigla bang nag-legislate na wage, unpredictable tayo. Meron tatakot sa ating investors.
Oras ang hinahabol para tuluyang pumasa sa Kamara ang panukala dahil iilang araw na lang ang natitira bago mag-adjourn ang sesyon sa February seven para bigyang daan ang campaign period ng eleksyon twenty twenty-five. Para mapabilis ang pag-aaproba sa panukala, nananawagan ng ilang kongresista sa Pangulo na sertipikahan itong urgent. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Price check tayo sa asukal sa pamilihan. Ngayon tumaas daw ang presyo ng mga supplier. Live mula sa Blumentritt Market sa Maynila. May unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Sabi ng mga nakausap ko na nagtitinda ng asukal dito po yan sa Blumentritt Market sa Maynila, bahagyang tumaas na raw yung kuha nila ng asukal sa mga supplier. Kaya pa naman daw, kaya hindi pa sila nagtataas ng presyo. Kung sakali man, Igan, na tumaas yung presyo ng asukal, apektado hindi lamang yung mga nagbebenta niyan, maging yung iba pang mga negosyante gaya ng mga nagbebenta ng minatamis at taho.
Mabenta ang taho ni Mang Noel lalo't pat hindi niya tinitipid ang paglalagay ng sagot arnibal. Asukal negro daw ang ginagamit niya sa paggawa ng arnibal. Sa ngayon, hindi pa naman nagtataas ang presyo ng asukal. Kung sakali man daw gumalaw ito, mapipilitan din siya mag-adjust.
Sa, sa baso kami nag-a-adjust. Yung ginagamit namin eight ounce sa ten pesos, ginagawa namin five ounce, gano'n. Pag nag-adjust kayo, sino pa bibili siya pag matabang na yung tao eh. Eh, ang kailangan doon yung arnibal eh. Pag walang arnibal eh, paano kang bibili ng suki mo?
Sa pwesto naman ni Rodaline, patok ang mga minatamis gaya ng nata de coco na twenty-five pesos ang one-fourth, beans at munggo na thirty pesos, garbanzos na thirty-five pesos, kaong na forty pesos, at makapuno na sixty pesos. Hindi pa siya nagtaas ng presyo kahit pabahagyang tumaas na ang kuha niya ng asukal.
Nagbawas na lang po kami ng asukal para lang ma-remain namin yung same price dati. Okay na sa amin kahit konting ano lang. Basta kumita lang pare-parehas.
Sa Blumentritt Market sa Maynila, mabibili ang isang kilo ng puting asukal sa eighty-five pesos. Ang wash sugar o segunda ay seventy-five pesos per kilo. Mayroon ding light brown sugar na karaniwang ginagamit sa pagluluto ng mga banana cue at kamote cue, seventy pesos per kilo. Ang golden brown sugar naman ay eighty-five pesos, habang ang asukal negro ay ninety-five pesos. Sabi naman nagtitinda, bahagyang nagmahal na ang kuha nila sa supplier nitong Enero. Sa kabila niyan, hindi pa raw sila nagtaas ng presyo dahil kaya pa ng puhunan.
Per sako po yung kuha na ng asukal namin. Tumaas naman po ng konti pero hindi po namin tinaas dahil kaya pa naman po ibigay sa dating presyo namin po. Siguro pag, to, pag hindi na po kaya, itataas na po yung presyo namin ng asukal. Kasi kami na rin po nagre-repack nun po eh.
Samantala, Igan, umaasa naman yung mga nagtitinda ng asukal na hindi ganun kalaki yung itataas sa presyo dahil daw talaga tutumal yung kanilang bentahan kapag nangyari yan. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Sinuspindi muna ng uh, sugar Sinuspindi muna ng S R A ang pagpapatupad ng Sugar Order Number six na nagsasaad ng karagdagang requirements sa pag-aangkat ng mga asukal at sugar alternatives. Ayon sa S R A, nangangamba kasi ang ilang grupo na tataas ang presyo ng asukal na posibleng magdulot din daw ng pagtaas ng presyo ng iba pang produkto.
Tinawa, tinawag naman itong speculative ni S R A Chief Pablo Azcona dahil hindi pa nga raw na ipatutupad ang kautusan. Nakatakda maglabas ng pahayag ang Department of Agriculture kaugnay nito. Nakabantay ng mga pulis sa EDSA People Power Monument kung saan gaganapin ang rally para ipanawagan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Live mula sa EDSA, si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Inaabisuhan ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang mga motorista na iwasan muna ang pagdaan dito sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Kasunod ito na nakaambang malawakang kilos protesta ng ilang grupo at uh, para sa panawagan nila na patalsikin na sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Madilim pa lamang, nakabantay na mga tauhan ng Quezon City Police District dito sa bahagi ng White Plains. Yan ay para matiyak ang seguridad sa lugar kasunod ng inaasahang kilos protesta rito ngayong umaga. Ayon sa National Capital Region Police Office, nasa mahigit dalawang libong mga pulis ang idineploy rito ngayong araw. Bukod pa dyan ang mahigit isang libong standby na mga pulis. Ayon sa grupong Akbayan, inaasahan na posibleng umabot sa anim na libo hanggang pitong libo ang makikisa sa kanilang aktibidad. Layon daw nito na maipaabot sa Kongreso ang kanilang panawagan na dapat ng aksyonan ang kanilang mga inihaing impeachment complaints laban sa pangalawang Pangulo noon pang mga nakaraang buwan. Matatandaan na noong Disyembre, sinabi ni V P Sara na handa niyang harapin ang mga impeachment complaints laban sa kanya. Ayon pa sa grupo, magsisimula ang kanilang programa mamayang alas nuwebe ng umaga. Nasisimula nila sa isang misa. Posible raw na tumagal hanggang alas dose ng tanghali ang kanilang programa. Igan, sa ngayon ay maluwag pa naman ang uh, daloy ng trapiko dito sa bahagi ng White Plains. Pero sabi ng uh, grupong Akbayan, magsisimula na sila mag-assemble pagsapit ng seven thirty A M. Kaya asahan na ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa lugar. Pero bukod dito sa EDSA People Power Monument, magkakaroon din ng kilos protesta mamayang alas dos ng hapon sa bahagi naman ng EDSA Shrine. Kaya inaabisuhan ang mga motorista na maghanap na ng alternatibong ruta. At yan ang unang balita mula dito sa Quezon City. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
May hamon si Pangulong Bongbong Marcos sa China. Itigil ang harassment sa West Philippine Sea at ibabalik niya ang Typhon Missile System ng Amerika. Sa gitna niya, nasa loob pa rin ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang ilang barko ng China Coast Guard. Narito ang aking unang balita.
Nine seven zero one. This is China Coast Guard vessel three three zero four. The so-called award for South China Sea arbitration is illegal and invalid.
Radio challenge ito ng barko ng China Coast Guard sa B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard.
You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately one hundred two nautical miles southwest of Capones Point, Zambales, Philippines.
Ayon sa P C G, oras-oras pa rin ang radio challenge sa kanilang barko sa mga barko ng China na halos isang buwan ang umiikot at nagtatangkang lumapit sa lalawigan ng Zambales.
Which you are a part of, and the twenty sixteen Arbitral Award.
May apat na barko ng C C G na paikot-ikot sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal kasamang kanilang monster ship. Nag-iisa nagbabantay ang B R P Teresa Magbanua at nagtataboy sa mga barko ng China. Noong January thirteen, sinabi ng National Maritime Council na naghain na ng diplomatic protest ang Pilipinas kaugnay sa pananatili ng mga barko at helicopter ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Wala pang isang linggo matapos ito, dalawang insidente ng pangaharas ang iniulat ng P C G. Nitong January twenty-four, hindi natuloy ang Marine Scientific Survey at sand sampling sana ng B F A R sa Sandy Cay sa West Philippine Sea dahil sa pangaharas sa mga barko ng C C G at helicopter ng People's Liberation Army Navy ng China. Nitong January twenty-five, ginamitan naman ng Long Range Acoustic Device o L R A D ang B R P Cabra ng P C G sa Zambales. Bagamat ayon sa China Coast Guard, walang L R A D ang kanilang barko. Bukod pa yan sa iba't ibang insidente ng pamabangga ng mga barko ng C C G, pangwa-water cannon at iba pang pangaharas noong nakaraang taon.
Usually we file diplomatic protests weekly. Guess how many diplomatic protests we filed last year? fifty-two. The year before, fifty-two. The year before that, mga two hundred plus. Kasi minsan nagiging daily.
May hamon si Pangulong Bongbong Marcos sa China.
Let's make a deal with China. Stop, stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our, our people. Uh, stop firing, uh, firing lasers at us. Uh, and stop your aggressive and coerc-, coercive behavior. And I'll return the Typhon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Sinabi ito ni Pangulong Marcos nang tanungin tungkol sa pagkondena ng China sa pananatili ng Typhon Missile System ng Amerika sa Pilipinas. Ilang beses ang umalma ang China sa pananatili ng missile system na kaya magpalipad ng Tomahawk missiles hanggang China at Russia mula sa Pilipinas.
I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are a thousand times more powerful than, than what we have. So I don't understand.
Wala pang pahayag ang China tungkol dito. Pinakamalaking kaalyado ng Pilipinas sa sigalot sa West Philippine Sea, ang Amerika. Kinumpirma ng Pangulo ang napipintong pulong nila ni U S President Donald Trump, kabilang sa posibleng pag-usapan ng bagong immigration policy ng Amerika, kung saan daang libong Pilipino ang apektado.
We'll see how we can, uh, uh, we can, um, uh, influence the policy making, uh, in terms of, uh, of immigration.
Balak din talakayin ng Pangulo ang finance freeze na ipinatupad ng Amerika sa lahat ng foreign aid nito, lalo pat hindi ito malinaw maging sa mga mismong ahensya ng pamahalaan ng Amerika. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Destabilisasyon ng gobyerno ang nakikita ni Pangulong Bongbong Marcos na motibo kung bakit may nagpetisyon sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five national budget.
We shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa.
Ipaubaya na raw ng Pangulo sa Office of the Solicitor General ang pagdedepensa sa national budget. Sagot naman ng dating Executive Secretary ng Pangulo at isa sa mga petitioner na si Attorney Vic Rodriguez, hindi naman titigil ang gobyerno sakaling ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five budget. Pwede raw ito mag-operate gamit ang reenacted budget o kaparehong pondo noong twenty twenty-four. Nagpetisyon sila sa Korte Suprema para daw protektahan ang pondo ng bansa at pigilan ng anyay paglustay rito. Kasama ni Rodriguez na nagpetisyon si Davao City third District Representative Isidro Ungab. Giit nila, labag sa saligang batas ang pagkakaroon ng mga blanco sa Bicameral Conference Committee report ng twenty twenty-five budget. Una na sinabi ni House Appropriations Committee Acting Chairperson Stella Quimbo, otorisado ang technical staff ng mga komite ng Senado at Kamara na ayusin, itama at punan ang anumang blanco. Sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na walang mga blanco ang nakarating sa kanyang General Appropriations Act. Igan para iwas aberya at delay sa mismong araw ng eleksyon, nag-iikot ang COMELEC para turuan ang mga botante ng tamang paggamit ng Automated Counting Machine o A C M. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si C J Torida ng G M A Regional T V. C J.
Iga na tuloy-tuloy ang mga aktibidad na isinasagawa ng COMELEC, katuwang ang A F P at P N P. Ngayong election period, kabilang na riyan ang Automated Counting Machine Roadshow. Puspusan ang isinasagawang pag-iikot ng COMELEC sa iba't ibang lugar sa huling dalawang araw ng Automated Counting Machine Roadshow sa Pangasinan. Layon ng roadshow na maituro sa mga botante ang tamang paggamit ng A C M. Halos isandaang porsyento ng naikot ng COMELEC ang lahat ng mga barangay sa Pangasinan, maliban sa San Carlos City na mayroong mahigit eighty barangays.
According to the election officer naman, patapos na rin sila. Uh, we allowed them na uh, hiramin yung A C M ng mga nauna nang natapos para magamit kung sakaling mag two to three or four uh, sessions sila sa isang araw.
Sa Dagupan City, noon pang ikalawang linggo ng Enero, natapos ang A C M Roadshow. Sa mga natitirang araw bago ang deadline, pinupuntahan na lang ng COMELEC ang iba't ibang asosasyon gaya ng O S C A para maituro sa kanila ang paggamit ng A C M.
Kabilang din sa pinupuntahan ng COMELEC ang mga eskwelahan. Malaking bagay para sa mga estudyanteng botante ang A C M Roadshow, lalo pat unang beses silang boboto sa pamamagitan ng automated election.
Mas better na lang po ngayon pala, maturuan na alam na para ilalagay na lang po doon, at least hindi na mahirapan yung mga taong bumoto.
Ayon sa COMELEC, wala nang extension sa A C M Roadshow. Mayroon nang lumabas na memo mula sa COMELEC Central Office para kunin ang mga A C M sa February one. Igan, na ayon sa Pangasinan Police, umabot na sa twenty tao ang naaresto dahil sa paglabag sa COMELEC gun ban simula nang mag-umpisa ang election period. Mahigpit naman ang uh, koordinasyon ng COMELEC at P N P upang mamonitor ang sitwasyon dito sa probinsya. Igan?
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V.
Bukas na ang unang tapatan ng mga tatakbo sa Senado sa Tanong ng Bayan, the G M A Senatorial Face-Off twenty twenty-five.
Pwede po bang pakilinaw? Tatanggap po ba talaga kayo ng pork barrel o hindi?
Patikim yan sa matatapang na tanong na ibabato sa labindalawang senatorial aspirants na kumasa sa hamon ng G M A Integrated News at Public Affairs. Bubusisiin at hihimayin ang mga plataporma at paninindigan nila sa mahalagang isyu kasama ang mga pinagkakatiwalaan at multi-awarded Kapuso journalists na sina Jessica Soho, Vicky Morales, Emil Sumangil, Pia Arcangel at Kara David. Abangan ang Tanong ng Bayan, the G M A Senatorial Face-Off twenty twenty-five bukas, nine P M sa G M A at simulcast sa G M A Pinoy T V at D Z B B. Mapapanood din ang live stream sa official social media accounts ng G M A Integrated News at G M A Public Affairs.
Magbabalik na ang hit G M A Public Affairs youth-oriented show na Maka with a brand new season. Uy, teaser pa lang yan ha. Excitement na ang hatid ng panibagong journey ng Gen Z Barkada sa MacArthur Academy. Makakasama pa rin natin sa series si Sparkle Star Zephanie na tila mai-in love. Aba, may in love nga ba o may involve sa dalawang bagong karakter sa series? Sa pagpasok yan ni na Sparkle Stars Josh Ford at Sean Vesagas.
Kasama pa rin sa Gen Z Barkada sina Ashley Sarmiento, Marco Maza, John Clifford, Sean Lucas, Mayan Bangus Girl Basa, Olive May Sofia Bihag at Shanti Videla. Makikilala rin ang ibang dagdag na characters na gagampanan nina Elijah Alejo at Bryce Eusebio. Kasama rin sa magbabalik sa series si Romnick Sarmenta. Abangan bukas, Sabado, ang new season ng Maka, four forty-five p m dito sa G M A.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.